Ayan, dito muna tayo sa balcony at kakain muna tayo ng saging kasi alam niyo naman, ito yung routine ko every morning. Kumakain muna ako ng isang saging para may potassium tayo and may calcium. Ano ba yan? Pero huwag kayo mag-alala ha, nagmumog pa ako. Nagmumog na ako bago ako kumain ito. Ayan, today is Monday. Ako na mag-isa mamaya sa salon and alam niyo naman pag Monday hindi ako nagbabaon. Dahil ako lang mag-isa, wala akong kasabay kumain. Ang kalat talaga ng balcony namin, guys. Tingnan nyo. Ang daming mga sinampay hanggang ngayon. Ayan, ang daming sinampay, oh. Diyos ko. Ang kalat-kalat ng balcony namin. Ang dugyot na ng balcony namin, actually. Yan, isa lang kinain ko kasi hindi ko kaya yung dalawa. Yan, so balik tayo sa loob. Balik natin itong timba. Ay! Absent! Hindi pumasok!
Ay, wala kaming pasok.
Ay! Bongga, bakit?
Ngayon lang yung ano namin.
Pahinga, pahinga ang uban.
Ha?
Ngayon lang yung Ramadan namin.
Ramadan.
Ramadan off.
So ngayon yung... Ah, pero bukas day off niyo pa.
Yeah.
Oo, dalawang ano nga namin yun.
Bongga. Sana all! Charing.
Oh, ikaw din.
Tapos na ako dalawang araw.
Huwag ka rin pumasok.
Ay, ayoko, day.
Wala silang pasok dahil nga, ano, tawag niya? Dahil doon nung Ramadan na ano nila, yung katulad sa amin, 2 araw din walang pasok nung nakaraan. Eh, malinis yung ano namin, yung sopa namin, nalinisan na. Maganda yung sopa namin, pwede na siya maupuan, hindi na siya mabaho. Okay na okay na siya. Okay na yung amoy niya. Sarado ko pala yung kwarto ko. Gaga. Nasarado ko yung kwarto ko, punyeta. Balik na naman tayo dito sa balcony kasi nasarado ko yung kwarto ko. So, ayan. Na-close ko yung kwarto ko. <laughs> Kaya dito tayo dumaan sa balcony yan. Tingnan natin. So, dito muna tayo, magpahinga muna tayo dito kasi hindi naman ako magsasaing, hindi ako magluluto. And kahit papaano makapaglinis naman tayo dito sa kwarto. Anyway guys, sana kahapon yan, isa lang nagawa ko kahapon sa salon. Wala akong gawa. Dahil sa salon kasi namin, halos hindi ko pinapansin yung mga kasama ko. Dahil nga mga ano sila, mga pasaway. So, wala akong customer kahapon. Meron na actually isa, nakahabol pa ako. Nakahabol ako ng isang customer kahapon. So, hindi ako na zero. Masayang masaya ako kagabi. Yan. So, mamaya ulit guys, update ko kayo pag maliligo lang ako and alis na tayo maya-maya. Okay, see you! Ayun, nagbihis ako ng ano, ng sando. Di ba kanina naka-blue ako? So, ngayon nagpalit na ako ng puti. Kasi ang init. Ang init sa labas ng balcony.
So, kakain muna ako bago ako umalis papuntang work. Dito tayo sa kitchen. Oh my God. Papakulo ko ng tubig kasi katapos kong kumain ng saging, mag-noodles muna ako. Noodles, noodles muna tayo bago tayo maligo at pumasok. Init, ang init sa balcony. I wanna drink, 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 like a drink, drink, drink. Ganon. Magluto muna ako ng noodles, guys. Lucky me. Para kahit papaano may laman yung tiyan natin. At may maidumi tayo ng konti pero bongga. Charis. Gusto ko, gusto ko, gusto ko. Yan, thank you so much guys sa mga solid subscribers natin, sa mga nagla-like, comment, and share ng ating mga videos. Thank you so much po sa mga walang sawang nagsusupport sa atin kahit di naman tayo ganun ka famous or kasikat, pero nandiyan pa rin kayo para gumabay at umalalay sa ating YouTube. I wanna treat you like a queen. Alam niyo ba guys, may mga kasama ko dito may mga kamay ni Hilda. I can say na Mga kamay ni Hilda. Alam niyo, ang dami ng kutsara dito. Bumili ako ng kutsara para may magamit kami dito. Tapos, sa 10 kutsara na binili ko, alam niyo ba, apat na lang natitira. Tapos wala pang aamin kung sinong kumuha or kung sino nagkuha. Hindi man lang maibalik para may magamit. Naglagay ang purpose ko na maglagay kasi alam mo yung minsan na kumakain ako, kumakain kami. Kailangan ng kutsara, walang kutsara. Tapos pag may kutsara, ayun, nagkakawalaan. Eh, hindi ko naman alam kung sino kumukuha. Ewan ko ba sa kanila yung paulit-ulit ko lang sinasabi. Hindi naman sana nagkulang sa mga paalala. Ayan, so magluluto lang ako ng noodles tapos wala, itlog lang. Kainin natin. Para kahit papaano may laman yung tiyan natin. I wanna treat you like a queen. So thank you guys. Thank you so much. Guys, mag-end na po ako sa aking vlog, guys. Kasi kakain muna ako and para alam niyo, dire-diretso yung pagkain ko para kasi nagmamadali na tayo. Okay? Kasi late na tayo sa lalakarin natin. Thank you so much. Bye. I love you. Bye.